Magandang hapon po. Ito na naman po ako. Gusto ko po kayong bigyan uli ng isang sulyap sa magandang kita natin sa maghapon. Ito po ah. Ito po kasi customer ko. Niregalo niya sa anak niya, naibagsak, hindi na nakuha yung takip. Eh, bigay din po sa kanya ito. Eh, gustong gusto niya ito kasi yung, pati po yung heart niya, nagana po yan. Yan po ang pinaka-second niya. Kaya nang binigay niya sa anak niya, sabi ingatan, pero nadisgrasya po, nahulog, hindi na nakita. Kaya po, dinala sa akin, naghanap po ako ngayon ng takip. Ito po yung mga takip na naipon ko, mga 25 taon na po ito, baka mahigit pa. Ito po, naghanap po ako ngayon. Ngayon, sa paghahanap ko po, may nakita na po ako kanina. Ito po, gusto ko lang i-share sa inyo na kung paano itatago nyo po ito, yung mga takip po, at gaano katagal. Tago nyo lang po. Yun nyo po, kanina may dumating isang circumstance, kinailangan. O, di naperahan ko po siya kahit nakatago siya ng 20 taon, naperahan ko po siya. Ingatan niyo po. Ito po, hindi ko na po sasabihin sa inyo kung ano ha, kung paano gagawin natin na mas matagal ha. Dadalian ko na lang po para sa time natin. Ito po yung takip niya na nakita ko. Ito po yung relo niya. Kaya, nung sinabi ko yung presyo, payag agad po siya. Kasi gustong gusto niya rin po nga itong relo at regalo din sa kanya. Kaya nung tinakpan ko po, takip na po siya agad. Ayan po. Bibigay ko po sa kanya ngayon. Tuwan-tuwa siya. Kaya yung sinabi kong presyo, bayad po agad siya. Kaya sabi ko din po, Lord, thank you. Kasi sa tagal na ito, nagamit ko pa siya. Yan po, dagdag kita niyo po yan ha, in time. Thank you po. God bless.